Wow, Jebon Vlog, Yahoo. <laughs> Thank you. Silent ako kasi ma-C P R ako ba? Jebon Vlog. Jebon o Jason? Jason Vlog. Ayan. Mag-ano kami ng fireworks. Ton, toron. Ton, toron. Tan, taran. Loading ka na. No, naputol yung ano, yung, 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 yung wifi ko. Ayan oh, watch ka na lang oh. Oy, Jibon, kumusta ka na? Ganda. Antay kami ng ano, fireworks. Okay lang. Ganun pa din, mahirap. Parehas tayo. <laughs> Ganun pa rin ako naghihirap. <laughs> Naghihirap pa rin sa bayarin, Bon. Hindi pa rin ako tapos sa bayarin ko, Diyos ko. Yung, yun nga yung sa kapatid ko, hindi pa rin tapos. Hindi pa rin tapos yung problema. Lakad-lakad kami. Hindi mapakali itong aking amuyang.
Hindi ko pa na-on yung ano, yung ads ko. Ganda niya, oh. Ayan siya. Ano, six months, oh, tagal na, ah. Daming tao, ah. Lakad-lakad. Waiting sa mga ano, waiting sa fireworks. Mga restaurant. A P N Mechanic, hello, good good evening. Uy, A P N Mechanics, nagpunta ako ng Japan. Ah. Oh, maganda, pumayat ka, hindi na ka na palaging magkakasakit.